Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz.
Napansin ko parang may hinahanap ka.
Oo, Ustaz, oh, nawawala ang sapatos ko, Ustaz. Ewan ko saan ko nakalagay.
Ah, okay. So ngayon, actually, papayuhan kita. Ang payo ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ipinagbawal niyang maglakad tayo sa iisang sapatos o isang tsinelas. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Liyanta'ilahuma jami'an aw liyakhla'uhuma jami'an." Ang payo ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ay wag daw tayo maglalakad. Naha an yanta'ila aw yanta'ila ar-rajul bin na'lil wahida. Aw yamshi ar-rajul bin na'l al-wahida. Ipinagbawal ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na maglalakad daw tayo na isa lang daw ang sapatos o tsinelas. Kung pwede daw at gusto natin daw ay wag daw tatanggalin natin yung isa, maglalakad tayo na walang sapatos o tsinelas, o kaya dapat may suot yung dalawa. So ibig sabihin, hindi kaaya-aya na maglalakad tayo na may isang tsinelas o isang sapatos lang. Dapat kung hinahanap mo yung sapatos mo, dapat natanggal mo yan. At isa pa sabi ng mga nabanggit din sa hadith, na ang shaitan daw ay naglalakad daw sa ganyang paraan. Isa lang daw yung suot niya. So malinaw?
Shukran, Ustaz.
Afwan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.